Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-viewers. Good evening po pala. Welcome to ATE SHENNA T V Vlog po tayo. Yan. Ngayon po kaya po kami nag-video para maiklaro yung issue ni Kulot tungkol dun sa upload ba yun?
Hindi, basta tungkol po dun sa issue ni Kulot. Ayun.
Oh, yun.
Na magbibigay, magbibigay linaw lang po tayo.
Kaklaro,
Kasi kami, nung una, nang malaman namin, iba din yung pakakaintindi namin, iba din yung pakakaunawa namin.
lahat naman po tayo, iba yung takbo ng utak. Nung nagpunta kami dun, nagpunta nga kami, kinla-, klaro nga na, namin yung ano, yung issue, kung totoo ba talaga o anong dapat i, ano.
Kung ano ba talaga yung ano, yung totoong nangyari, kung
Oh. Kaya, iklaro rin po namin. At naawa na rin po ako kay ano, kay Papa. Si Papa po ang tinutukoy sa issue yan. Kaya ikaklaro po namin ni Shena yung tunay na pangyayari talaga. Para malaman po talaga ninyo kung tunay.
kasi naawa kami kay Papa. Kagabi, pumunta kami sa bahay alas diyes ng gabi at nagchat sa akin si Kulot, sige daw ang iyak.
Ah, ng gabi, punta po kami doon. Ah, ni Papa.
Ah, at napanood daw po yung video.
Pati si Papa nahiya na rin po sa lugar nila. Lalo na po sa amin, kami ni Bilas, nahiya na rin po siya dahil bilang lalaki din po, awa din po kami kay Papa. Kahit kami ay sampid lang din kay Papa, bilang manugang kami ni Papa, nawa din po kami sa kanya.
Inaaway nga po ni Madeline kagabi si Kulot. Sabi niya ay, linawin mo kasi yung ano, yung kwento mo, si, kawawa man si Papa, siya ang nadidiin.
Oo, naiipit.
Tapos ang sabi po ni Papa, ay sabi ko po kay Papa, ah, ano, mag-explain siya nung nangyari para maliwanagan. Tapos sabi po ni Papa, hayaan mo na kung yun ang ano nila, yun ang iniisip nila.
Oo.
Pero sabi ko kay Papa, hindi malilinawan hanggat hindi siya nagsasalita, nagbibigay ng komento. Pero pipilitin ko po siyang mag, ano, mag, huwag siyang mahiya kasi nahihiya na siya ay. At ang dami na daw nakapanood, yung mga kapatid niya, yung mga kapitbahay namin doon.
Mm. Oo. Iba na po yung tingin sa kanya. Nahihiya na po.
Mm.
Gaya, gaya po kanina, si Papa nahihiya na sa amin magharap.
Nag-live po kasi kami kanina kasi nagpabakuna kami kay Bibi. Tapos, <clears throat> yung mga comment doon, nagpasok yung issue ni Kulot. Tapos ang dami doon na against kay Papa. Tapos sabi daw, pinagtatanggol ko daw. Wala po kaming pin, inaano, kinikilingan.
Wala po kami pina-, pinapanigan sa dalawa.
Opo na. Nasa gitna lang po kami. Kasi, nung una, nang malaman namin, yung utak namin, iba din. Iba din yung nagpasok sa utak namin.
Oo.
Nalaman, alam din po niya yun, alam din ng mga kapatid ko. Si Bombay lang ang hindi kasi si Bombay ay hindi naman active sa ganyang ano, Si Bombay na ay layas, wala naman lagi. Lagi naman nasa labas. Kaya nung unang beses na malaman namin yun, iba din yung nagpasok sa utak namin. Tapos nung kinausap na namin si Kulot, tapos kinausap namin si Papa, dun kami nalinawa na liwanagan kung ano ba talaga yung ano, yung dahilan, kung ano ba talaga yung problema. Tapos sabi namin, ah, yung pala yun, kala, kala ko ah, kung ano na, kala ko din ay masama. Kaya ang iniisip ng ibang tao ay iba.
Oo.
Ang dami pating <laughs> nagko-comment ng negative.
Akala, aka, akala po kasi nila pinagtatakpan namin yung issue ni Papa.
Oo.
Kaya nga po kami nag-video ngayon para linawin sa inyo kung anong tunay na nangyari talaga.
Sabi doon ng nag-isang comment sa niya, Ate Sheena, napanood mo ba yung interview kay Kulot? Muntik na siya anuhin ng tatay mo. Sana bigyan ng aksyon. Yun kasi puro ba- sila babae doon. Yun nga po, di ba? Iba yung iba yung an- andar ng utak natin.
I- iba, oo.
Ganyan din po kami nung una, nung unang nalaman namin, yung nagsabi sa akin si Kulot.
Nung una po talaga, iba po yung ano ko.
Nag-iiyak siya sa akin, nagkikwento. Tapos yung nagpasok sa utak ko, ganyan din. Pero nang malaman ko yung buong detalye, kasi pinakwento ko siya eh. Ano ba, paano ba, anong nangyari? Tapos pinakwento ko po siya. Tapos kinabahan nga ako. Tapos sabi ko, yun man pala. Sabi ko, sige, mag-usap kayo para maayos yan. Kasi kinabahan ako kasi kala ko kung ano na. Kung...
Iniisip po kaya namin, dahil para linawin, baka kasi anong gawin ni Papa sa sarili niya, sa sobrang kahiyaan niya na, lalo na sa mga anak niya, kapatid niya, sa mga kapitbahay.
Opo, hiyang-hiya po si Papa.
O, hiyang-hiya po si Papa.
Ang pinakauna po kasi niyan, ganito po yung nangyari niyan. Andito kami ngayon, andito kami si Raymart sa bahay noon. Nasa kwarto kami. Tapos biglang dumating si Kulot. Hindi namin alam. Tapos nandito siya, sabi ko, oh, napadaan ka. Tapos tinanong ko siya kung anong problema, bakit. Tapos sabi niya, kuya, labas ka muna nga, sabi niya kay Raymart. Di ba double deck po yung higaan namin?
Double deck.
Tapos si Papa sa taas, tapos si Ubong, si Kulot, si Bombay, yung bunso sa baba. Ngayon, yung double deck na yun, wala na yung hagdanan.
Maihi daw nun si Papa eh.
Oo, wala daw nun, wala na yung hagdanan.
Oo.
Kaya pagbaba ka doon, talagang matalon ka. Tapos, tapos ang higa nila pa ganon, hindi pa ganito, opo, pahaba yung higa nila.
Tatama ka dun sa baba, dun sa higaan nila. Baba.
Ngayon, yung ang nangyari doon, nagbaba si Papa nung time na yun.
Parang baduya.
Tapos parang natabig niya si Kulot. Si Kulot naman, parang naalimpungatan.
Na, yun, naalimpungatan.
Tapos, na, parang nagitla siya, natakot siya. Tapos yung time na yun, patay yung ilaw kasi sanay silang matulog ng patay ang ilaw sa loob.
Oo. Kahit nandun naman kami.
Kahit nung nandun po kami, talagang pinapatay nila yung ilaw. Pero sa salas, hindi. Tapos, di naalimpungatan si Kulot. Pagbukas, binuksan daw ni Papa yung ilaw. Pagbukas ni Papa ng ilaw, nagsenyas siya kay Kulot kasi bigla daw nga nagkagising si Kulot. Nagsenyas, sa, nagsenyas siya kay Kulot.
Nag-iyak na.
Hindi pa nag-iiyak si Kulot nun. Nagsenyas siya na ano, nag, na ganyan. Nagtuturo siya. Ganyan. Tapos, nagganon. Akala ni Kulot kung ano na yung sinesenyas ni Papa. Doon siya natakot.
Oo.
Parang iba na yung inisip ni Kulot na ano.
Ang, ang sinasabi po nun ni Papa na Yung ilaw kung papatayin o kung maakyat na daw siya pa, sa higaan niya, no? Sa higaan.
Mm-mm. Nag-ano po siya na, na ano yan? Na kung pwede, ay tina, parang nagsisenya siya na kung pwede siyang matulog sa taas, tapos paparungin niya ng ilaw. Yun yung sinesenyas niya. Kaso yung pakaintindi ni Kulot ay iba.
Iba. Kay,
Parang ano, parang madumi yung, yung pakaintindi niya.
oh. Siyempre, bilang babae, naalimpungatan siya.
Tapos natakot siya nun. Mm, kasi gabi, madilim po talaga dun sa kwarto, hindi na, na parang silang ilaw.
Oh.
Parang iba yung utak niya dun. Tapos kinaumagahan, hindi na daw niya ginigirungan si Papa. Tapos, yun na, pagka umaga, nagpunta niya sa, sa akin, nagkwento na. Tapos nag-iiyak, natakot daw siya kay Papa. Sabi ko, bakit ka natakot? Ano, parang ano daw, nagsisinyas daw. Sabi ko, ano nagsisinyas? Nagaganon pa nga po ako eh. Ang ibig palang sabihin nun ni Papa, yung senyas niya, is kung pwede daw siyang matulog dun sa taas, tapos papalungin yung ilaw.
Ako nga, yung utak ko nga takbo. Yun nga din ang ano ko agad yung takbo ng utak ko nung pagsabi ni Papang Sinyas na ganyan, ilaw. Tanagbukas baga siya, sabay mga ganyan na daw.
Oo.
Matulog.
Kahit po kami, no, habang nagkikwento si Kulot, nag-iiyak siya. Kasi si Kulot po talaga iyakin niya kahit huy-huyin mo lang yan, maiyak yan. Kahit kami, ang utak namin iba, kala namin kung ano nang ginawa ni Papa, kung ano nang nangyari.
Oh. Ako yung una din po.
Kaya, nung una, galit din ako kay Papa, sabi ko, mm-mm, nagalit ako kasi,
Yung una din po, ano po kami kay Papa. Nag, ako hindi naman po ako nagagalit no. Nag, iba yung ano ko sa kanya. Sabi ko, siya, siya pa nga tinuring niya na magulang, siya pang gagawa ng ganyan. Yung, yung isip ko din po, ganun din po. Nung na ipaliwanag din ni Papa yung pagpunta namin, nalinawan po yung isip ko. Na ganun pala, mali yung ini-issue namin sa kanya na masama.
mm-mm. Tapos yung gabing yon, sa, sa, sa dahil natakot si Kulot, sabi niya, ate, dito ako matutulog sa inyo, kaya dito po siya natulog, na dito po natulog sa bahay.
Oh.
Tapos, di sabi ko, o sige. Tapos kinaumagahan, kinausap ko naman si Papa. Tapos, yun nga, nag-iiyak nga siya habang kausap ko. Ah, yung buong gabi daw yun, di daw siya nagkatulog. At sabi ko nga, sa bahay matutulog si Kulot. Baka pagparaharanapin. Tapos, hindi daw siya magkatulog. Sabi ko, ano, bakit magtakot sa'yo si Kulot? Bakit baga natakot daw siya? Tapos sabi nga ni Papa, siguro yung pagbukas niya ng ilaw, ta natabig nga daw niya po yung pagbaba. Tapos nagsenyas siya. Siguro ang pakaintindi nga, ang pakaintindi nga ni Kulot, iba. Yun ang hindi maipaliwanag. Kaya sabi ko, ipapakiusap ko sa kanya si Kulot, mag-usap silang dalawa para maliwanag. Tapos yun, nag-uwi kami sa bahay at nandito nga po si Kulot noon. Tapos sinama ko siya sa bahay. Tapos sabi naman, pag-uwi ko, pinaliwanag ko kay Kulot. Sabi ko, ang ibig naman palang sabihin ni Papa, kung pwede siyang matulog sa taas, tapos palingin na yung ilaw. Yun ang ibig sabihin ni Papa.
Oh, yun.
Tapos yun, nag-iiyak si Kulot, naliwanagan siya. Nadala lang siya nung ano niya, yung alim, oo, yung emosyon niya, tsaka yung alimpungat niya.
Emosyon.
At natabig nga siya, madilim. Tapos bigla siya nagkagising.
Oh.
Kaya kung ano na rin nagtakbo sa utak niya. Tapos yun, sabi niya, pagka umaga, sabi niya, ate, mauwi na ako. Tapos dala-dala niya na yung bag niya.
Oo.
Tapos pagka uwi niya, andun si Papa nag-aalmusal. Sakto nag-usap yung dalawa. Yun, pinaliwanag ni Papa. Tapos sabi ni Kulot ay, pasensya na daw, iba na yung, iba yung nagpasok sa utak niya, natakot siya. Tapos sabi ni Papa ay, ano yun? Hindi man daw niya ay sinasadya na yung pagtabig, na nagitla, na nagitla.
Oo. Ako din, pag nababa din talaga ako dun. Minsan nga naapakan ko yung paahan nila.
Kasi po yung pahiga ni ang tulog nila, yung paa nila labaw. Yung lagpas po baga sa higaan, kasi hindi si oo, ang higa kasi nila hindi ganyan, pag ganyan yung higa nila.
Hindi po dun sa pinakadiretso. Balagbag.
Kaya pag nagbaba ka galing sa taas talagang maaapakan mo yung nasa baba. Lalo na eh, madilim, hindi nila maano.
Ay, ito, ito naman po, may sasabi naman po ako.
Kaya nagka-misunderstanding po yung dalawa.
Ng- ngayon, nag-ano nga po si Papa na mabiyahe daw siya, magpapakalayo siya dahil yan na nga po sa issue. Unang-una, nagsabi si Kulot, Papa, wag ka pong umalis. Di ba?
Mm-mm.
Sabi ni Kulot.
Sa, at sabi ni Papa, ano, nang nahiya siya sa labas, ang gagawin niya, maalis na lang daw siya.
Oo. Oo.
Tapos, ayaw po ni Kulot na paalisin si Papa kasi nga saan naman nga pupunta, o.
Oo.
Kaya yun, kumbaga nagkaayos po yung dalawa, misunderstanding lang po talaga, kumbaga hindi pagkakaunawaan.
Oo. Yun. Kaya nililinaw po namin para malaman din ninyo ang tunay na oo.
Yung iba kasi akala na ano, na ginahasa daw.
Oo, yun.
Ano yan, yung tinahawakan, ano ba yun?
Hinipuan.
Yun, yung gano'n. <laughs>
Hindi, hindi po.
Pero kami nung una, yung habang nagkikwento si Kulot, kami ang nag-aandar sa utak namin, ano din, pangit.
Wala po.
Ang pangit din nung nag-aandar sa utak namin.
Oo.
Pero nung nalaman namin yung side, yung buong kwento ni Kulot, tapos yung side ni Papa, doon namin naliwanagan.
Oo. Ako, baka mag-comment po kayo na nakikimasok. Hindi ba ako nakikimasok sa kanila? Nililinaw lang po namin. Ta, alam ko din po ang pangyayari lahat eh. Dahil narinig ko sa kwento ni Kulot, sa side ni Papa, narinig ko lahat ng mga ano nila. Kaya nililinaw po namin mag-asawa dahil sino naman baga po ang hindi mag-aayos niya, kundi kami rin naman. Dahil kami-kami na lang ang nagtutulungan. Yun lang po ang maano ko sa kanila.
Kasi po yung time na yun, nandito rin nung si Raymart.
Oo.
Tapos nung nag-iiyak na, di ba sabi ni Kulot, kuya, labas ka muna. Ano nag-iiyak na si Kulot, naririnig niya nag-iiyak si Kulot, sabi niya, bakit anong problema, nagpasok na siya nun sa kwarto.
Oo, nagpasok na po ako nun.
Tapos, andyan nagkikwento si Kulot, andyan siya katabi niya. Andyan kaming dalawa. Kaya alam niya rin po yung buong pangyayari. Kaya alam din po nila Madeline.
Kaya sabi ko nga po sa kanila, sabi ko po kay Shena, kay Kulot, kay Papa, mag-video po sila.
Lahat po kami alam namin.
Papa, mag-explain ka sa kanila na ganito ang ano, para malinawan po sila. Sabi, sabi ko naman kay Kulot, isabi mo yung ano, para maintindihan ng mga viewers yung side ni Papa saka side mo.
Mm-mm.
Kaya mag-video kayo, mag-usap kayo, para malinawan sila lahat.
Dahil hindi lang si Papa na aapektuhan eh, yung mga kapatid ni Shena, lalo na si Madeline, si...
Si Madeline galit kay Kulot kasi si Madeline naaawa kay Papa kasi si Papa ay halos tulala.
Oh. Oh.